Okay, magandang araw mga idol. So, nandito ko ngayon sa aking uh, may gagawin tayo ngayon na naputulan kasi ko ng nut na ganito. Ito yan, oh. So, naputulan ako. Ngayon, eh, tatanggalin ko to para makapaglagay uli ako ng nut ng panggilid. So, may nakita ako sa Lalamove, ah, sa Lazada. Ito, pangtanggal daw ng mga naputol na tornilyo. Ayan, subukan natin. Pero kailangan butasan natin to. So, magbubutas ako dyan para matanggal. Gamit tayo ng barena. Ayan. Yung pinakamaliit na sukat ang gagamitin natin. So, try natin kung matatanggal natin yung matatanggal ko to. So, magbubutas ako. Pero dahan-dahan lang mga kapatid, mga kagulong, kasi delikado to. So, bubutas ako nito para magkasya yung nabili ko. Ito, try ko pangtanggal niyan. So, ang ikot nito pakaliwa, hindi pa kanan, para lumuwag ito. So, tatry natin kung paano magtanggal ng naputol na nut o bolt. So, kailangan bubutasan natin yan. Dahan-dahan lang para hindi madisgrasya yung pinagkakapitan, kasi ano lang yan, parang alo alloy. So, kailangan medyo galawin nyo rin para makuha natin yan. Actually ito, natanggal ko na. Dalawa yan. Ito yan, oh. Dito galing yan. So naputulan din yan, kaya tinanggal ko na. So papakita ko lang sa inyo kung paano magtanggal para may idea kayo. So sakaling naputulan din kayo ng tornilyo. Ito kasi binutas ko na to eh. Ayan. Kaya natanggal ko na siya. So makikita nyo kung paano tanggalin yan.
Kailangan gagamit kayo yung mga maliit. Ngayon, kung malaki yung tornilyo, malaki rin ang gagamitin mo ng tornilyo. Kaya lang, hinay-hinay lang. Yan, ang panggilid ko yan. Naputol. So, kailangan laliman nyo. Ayan na, magtatanggalin natin. Subukan natin. Ayan na, tagumpay na. Ayan, tanggal na natin. Tanggal ko na, mga idol. Ayan.
Kailangan barinahan para matanggal. Ayan, dalawa siya. Pareho naputol. So, ginamit ko yung nabili ko sa Lazada. Pangtanggal. Ayan. Tagumpay. So, ganyan ang pagtanggal ng uh, naputol na nut. So, babarinahan nyo gamit itong pangtanggal na nabili ko sa Lazada. Kailangan, kailangan original pa rin ang mabibili natin dahil ito. So, na medyo malambot yung ngipin pero natanggal ko pa rin. Ito, ito. Yan. Mabilis ma, ano, malambot. Ang ganda makabili ng original nito. Yung pangtanggal ng mga napuputol na nut. So, nagtagumpay tayo mga idol. Natanggal ko na to. Okay. Yun lang. At least may makita kayo na kung paano magtanggal. Barinahan nyo, bubutasan nyo ng konti. Ito. Para pumasok yung pangtanggal ng mga napuputol. Yun lang mga idol. Salamat.